So yan, hello mga kapiks, welcome back po sa ating YouTube channel. It's me again po, Piks Vlog. So for today's video mga kapiks, pupunta po kami ngayon sa downtown dahil may nagbigay po ng maagang pamasko kay Ate Ezra na ano, yung wish po niya na ano, na magkaroon siya ng bike ngayong Pasko. So yan po, may nagbigay po ng maagang pamasko po kay Ate Ezra. Salamat po kay Tita Mel na nagbigay po ng maagang pamasko. At so ayan, naghihintay po kami ng ano, ng multicab kasi magko-commute lang po kami kasi hindi po kami magmumotor kasi hindi kami kasya sa motor. Kasi apat po kami, kasama po si Mama Pex saka si Patpat. So thanks din po kay Lord na sa mga blessings na po na dumarating sa amin at mga taong binigyan po na ginawa pong instrumento na para po magbigay tulong po sa mga ano, mga blessings na ganito. So maraming maraming salamat po sa inyo at kay Tita Mel. So ayan po mga kapiks, nandito na po yung multicab. Sasakay na po kami. So ayan mga kapiks, let's go. Samahan niyo po kami papuntang downtown. So ayan o mga kapiks, nandito na po kami ano, sa downtown area.
Yan ho mga kapiks, papasok na po kami sa 578.
At yan ho mga kapiks, nandito na po kami sa loob ng 578 Imperial Mall po. So ayan, medyo nakikita naman mga kapiks na marami pong laruan, pangregalo po sa ngayong Pasko sa mga inaanak. So meron pala akong nakita mga kapiks, si Superman, parang namimili din ata ng pamasko sa mga bata. So at yan mga kapiks, nandito tayo sa mga bike. Yan. Tapos yan po mga kapiks, yung napili namin kahapong bike para kay Ezra. Sakto lang po mga kapiks na hindi pa po nabili ng iba. Parang yun siya talaga po para kay Ezra. So yan mga kapiks, tinatry po ni Ate Ezra yung bike. So ayan, medyo sakto lang po mga kapiks sa kanya. Mababa lang po yung upuan, pwede naman po yung i-adjust mga kapiks kasi may adjust na po yan. So ayan naman po si Ate Ezra, trinay, at si Patpat pala mga kapiks, trinay niya. So ayan, marunong din si Patpat. So ayan mga kapiks, pwedeng pang dalawa kasi may pang-angkasan po sa likod. Sakto lang po sa kanilang dalawa, pwede na silang magbike papuntang school service po nila. So ayan, try nila kung kaya ni Ate Ezra magbike nang may angkas. So ayan mga kapiks yung bike. Sakto lang po mga kapiks, pang dalawahan na po. So ito naman mga kapiks yung ano, yung helmet para kay Ezra. Maraming kulay po yung mapipilian nyo mga kapiks, pero green po yung kinuha ko para hindi madumihan kaagad. At yan mga kapiks, yung bike po, binabombahan na po ni Ate Sales Lady po. So ayan, para magamit na po kaagad. So at nilinisan naman po ni Ate Sales Lady po yung bike kasi medyo malikabog po mga kapiks. So yan. At yan naman mga kapiks, si Ate Ezra. Punta na po kami sa counter para bayarin yung bike niya. Ayan, ginawa niya pong playground yung 578 Mall po. Ayan, nagbike-bike na lang po siya sa loob. At marami pong nakapila mga kapiks, hintay lang. At so ayan mga kapiks, yan po yung napili naming bike para kay Ate Ezra. Tapos helmet, kompleto na po. And thank you, thank you po kay Mami Mel po. Maraming salamat po sa agang pamasko. Ate Masasering Ezra.
Thank you, Tita Meli. Thank you, Tita Meli. Thank you, Tita Meli.
So ayan po mga kapiks, pupunta naman po kami sa counter para magbayad na po. Thanks po, Tita Mel.
1 minute, 37 seconds later.
At so ayan ho mga kapiks, nagutom po kami at kumain lang muna kami dito sa fast food po. At itong dalawa po, pagkatapos kumain o ito, ginawang playground po itong kainan po. Yan, sakto lang po kasi pwedeng may angkas sa likod. Yan. May pang-service na sila po sa ano nila, school. Si Patpat daw naman po. Ayaw na, Isra. Oh, hatag ang Patpat liwat. Helmet. Helmet. Ayan, marunong po silang magbike kung may ano po sa likod ng gulong. May dalawang balancer. Pag tinanggal ko po yan, iwan ko lang po kung makapag-bike po <laughs> tapos sila. Hinay pata. Pat, preno. Hinay, hinay. Tama na, tama na. Ayaw na, sige na. Ako, titim helmet, hiwi. So, ayan o mga kapiks. Tapos na po kaming kumain sa ano kasi nagutom yung mga bata. Kumain lang muna kami kasi ano, mag-aalas 12 naman po. So, ito po si Ate Ezra. So, ayan po.
Basta po ni pa.
Tita Meli, maraming salamat po. So, ayan po si Ezra. Nasira na po yung ano, tsinelas niya.
Tsinelas.
So, anong masasabi mo, Ate Ezra?
Thank you, Tita Meli.
So, ayan. Happy na po siya. So, ayan mga kapiks. Nakasakay na po kami ng ano, ng jeep. Hindi na po multicab yung sinakyan namin na para Manlurip. San Jose na lang po yung sinakay namin kasi para kasya po yung bike. Yan. Medyo kasya naman po, hindi naman po makakaano sa pagsakay ng mga pasaheros. At kung multicab naman po yung sakyan namin papuntang Manlurip na diretso po, hindi po kakasya. So kaya jeep na lang po para kasya. Pero dalawang sakay po kami. Bababa po kami sa San Jose, tapos sakay naman po para Manlurip. So okay lang naman para hindi makano yung bike kasi may dala kaming bike. Medyo makakasikip sa ano, multicab.
So medyo maraming tao po mga kapiks, maraming sasakyan. So ayan mga kapiks, nandito na kami sa San Jose Rotonda. So sasakay na naman po kami papuntang Manlurip. So ito po yung dalawa, magbabike na lang po pa uwi at saka sasakay na lang kami ng pedicab. So ayan mga kapiks, pwede na silang umuwi. Hinay ate, hinay ate. So ayan, magbabike na lang po. Ayun ate, lusad na, hindi kayo malusad ka. Para nay para. Brake. Gamit natin brake. May brake man ate, gagamita. So hindi po siya marunong mag-brake. Ginagamit niya yung tsinelas siya mag-brake. Masisira yung tsinelas. Ayaw na, sakay na. Didila, didila.
Tapos.
Anay ate, anay. So ayan mga kapiks, mainit po. So ayan, sakto lang po sa kanilang dalawa. So naglalakad lang kami. Di man. Tawaga. Adi man, adi man. So ayan po sa Ate Ezra. Pag sunglass. Sakay na. Ate, anay ate. So ayan na mga kapiks, nakasakay na po kami ng pedicab. Tapos sila Sir Patpat, magbabike lang daw pa uwi. So ayan mga kapiks, pra-practice daw sila. <laughs> Pina silang mamasyal ni Patpat. So pag uwi niya, tubod diya. <laughs>
Vlog, vlog, vlog. Dapat kayo diri pasuan
Sumuksok ka man
Oh, pahinga na sima.
Masasabog ka.
So marunong po siyang umilag sa gilid.
<laughs> Tubod ka niyan. Wag ka po tayo. Hindi na napasok.
Ayaw pagsugar tim chinilas, Pat.
<laughs> Oo, pag-abot dito at tubod.
Kaya mo tiya gusto.
Ah, hindi gusto kita. Ay, mamumula naman natin yan.
Sige, sige.
Practice sira. Ano ate, nahinay man. <laughs>
Kakapoy na ko na iya.
Ano, masakay na la.
Ano, sakay na lang sakay kayo may silupin na ako kung ba tiya pag drive dat silupin.
Di, ragay mabugati, aloyo.
Patpat. <laughs> Ay, patpat.
Kari.
Pat-pat.
So, paano daw si Patpat kasi mabigat. So, stem kuan.
Dili pat dito pat.
Ayun, mapaso.
Magaan na.
Magigat na. Magdi kay may dapat sa ikaw pat nga kaliding.
So, pinasakay lang si Patpat.
Ito na.
Kasi nabibigatan na daw siya. So, yan, mabilis na siya magbike. So, practice din yan mga kapiks.
Kaya may ninatawag dito motor ni.
Pwede na siyang magbike, ano, strolling, ikot ng downtown.
Meanwhile.
Ayan o mga kapiks, napagod si Ezra at sasakay na lang siya sa pedicab. So, ayan, napagod siya, pawis na pawis. Ay, mapilat bike ano. So ayan, inano na lang yung bike sa ano, sa likod ng pedicab.
Kapaso.
<laughs>
Kinapoy sila, guys.
Yung sa Tito Totoy tsaka si Tay Pili. Yung lolo ni May Timang. Lolo rin namin. So ayan. So ayan o mga kapiks, malapit na po kami sa bahay.
Dala may mahadlong. Motor.
So dito na kami kapiks. Sobrang init po mga kapiks.
We are here na.
Yeah.
Nanay lamay ka na ma.
Ayan lang. Tinatanggal na po yung tali. <laughs> So, ayan. Nandun na po yung bike ni Ate Isra, mga kapiks. Kaya?
Ano mo tawag kabulangoyan dito?
<laughs>
May traffic.
So ayan, salamat kay Kuya. <laughs>
Nakaya niya. <laughs> Pati siya.
Dito ka mo kablangoyan.
Pat, may truck pa ta.
Ayaw ko may karsada. Ay, highway, maglakit mo ko.
Dire. So ayan po, si Patpat naman yung ano, magbabike. Dire na.
So ayan, marunong silang magbike kasi may ano sa gilid ng gulong sa likod. Dito ka Maloyo. At so ayan po mga kapiks, nakauwi na po kami sa bahay. So nakauwi din kami sa sobrang init po. So nakaya din po at nakabili na rin po kami ng bike para kay Acer sa maagang pamasko sa bigay po ni Tita Mel. So maraming maraming salamat po Tita Mel sa inyong maagang pamasko. So thanks din po kay Tita from San Diego sa mga blessings din na binigay niyo po sa amin. So maraming maraming salamat po syempre po kay Tita, may isa pang tita. So hindi po siya nagpapa-mention. So ayan po. Salamat din po Tita sa mga blessings po. Salamat din kay syempre kay Lord sa mga may natatanggap kami ng mga blessing na dumating po sa amin. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan mga kapiks, hanggang dito na lang po tayo. And don't forget po to subscribe my YouTube channel and click na rin po yung bell notification para maging update po tayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So ayan mga kapiks, hanggang sa muli. Thank you for watching. See you po in my next vlog.
Bye-bye.
Bye-bye.
Yan.